Reasons kung bakit nangyari at ngayon ay shock na shock at nagugulat ka kung bakit bigla kang binlock at ngayon ay in-unblock ka niya or ng ex mo. Flex ko lang po, mga kapapong, na kung kayo po ay binlock and if given enough time and space, most likely ay i-unblock ka rin. At ngayon kung in-unblock ka niya, ito ang top 5 reasons. Unang-una po, curiosity. Probably nagtataka na po siya ng sobra kung ano ang nagaganap at nangyayari sa iyo. Since na kayo po ay attached before, natural lang po na isipin po tayo kung wala na po siyang naririnig sa atin. At pwede na rin natin sabihin na pagka kayo po ay in-unblock, ay ino-open na po niya yung connection sa atin. Yung pinto, hoping for a possible reconnection. Pero hindi tayo dapat ma-excite dito. It is better not to do anything. Huwag po muna tayong gagalaw. Siyempre, expected po niya na igagrab niyo po yung opportunity na to. At kung mamadaliin natin, ay maaaring makakuha siya ng assurance or tumaas na naman po yung kanyang ego. Second, connected sa number one, is realization. Kasi dapat po tayo maging maingat at obserbahan muna kung ito po ay consideration or ego-based lang. Number three, not feeling threatened anymore. Yung pakiramdam niya na meron na siyang safe path at kalmado na nga po yung situation. Sure na mangyayari ito, mga utol, kung halimbawang hindi mo na siya kinukulit, hinahabol, or iniistorbo. Number four, seeking approval or validation. Ito ay nangyayari kung halimbawang nagkakaroon siya ng struggle. Emotional struggles na normal naman kung halimbawang nagmahalan kayo dati at ngayon ay nasa breakup kayo. Struggling at ngayon ay naguguluhan sa kanyang ginawa at naging desisyon at ngayon ay naghahanap nga po ng kasagutan. Wanted to get or wanted to see something that can back up their decision. For example, break up, pag-block sa'yo or paglayo sa'yo. And last but not the least, aksidente lang. Kaya nga it's always best na kahit in-unblock tayo ng ex mo, mag-observe ka muna at huwag niyong pairalin yung excitement, mga utol. Dahil importanteng ma-analyze po muna natin ang totoo. Hope na nakatulong po tayo today. Sa mga interested po sa mga ganitong topic, lalong-lalo na to win your ex, check my YouTube channel, PapongTV. At marami po tayong tips at kasagutan doon.